May naaresto na sa wakas sa kaso ng isang nawawalang batang babae sa New Hampshire makalipas ang siyam na buwan. Si Abigail Hernandez ay nawala noong October nine, two thousand thirteen, ilang araw bago ang kanyang ikalabinlimang kaarawan. Itong July twenty ay umuwi sa piling ng kanyang ina si Abigail at nakapagbigay siya ng sapat na impormasyon sa mga pulis para maaresto ang kanyang kidnapper na si Nathaniel Kibby sa kanyang bahay sa Gorham itong linggo. Noong October, naglakad pauwi mula sa Kennett High School si Abigail na kanyang gawain araw-araw. Nakikipag-text pa siya noon sa isang kaibigan. Ang huling text message ay pinadala niya bago mag alas tres ng hapon. Ayon kay Abigail, pinick up siya ng isang lalaking nagmamaneho ng isang kulay asul na truck. Nagbigay din siya ng sketch ng lalaki na nakakuha ng mahigit dalawampung tips mula sa publiko. Inaresto ng pulis si Kibby na primary suspect sa kasong ito noong Lunes at naniniwala silang may kriminal na aktibidad na nangyari dahil siyam na buwang nanatiling nakatago ang teenager. Hindi malinaw kung ano ang mga krimen ang isinagawa ng thirty-four-year-old na lalaki dahil limitado ang detalye ng pagkawala ni Abigail. Ang arraignment ni Kibby ay nakaset sa darating na Martes sa Conway District Court.